Usapang pakikipagrelasyon naman tayo ngayon. Ito po ang sabi ng research. Unang katanungan, sino sa tingin nyo ang unang nakikipaghiwalay sa kanila pong boyfriend o kaya sa kanilang mister? Alam nyo ba, mas maraming babae po ang nakikipaghiwalay sa kanilang mga mister o kaya sa kanilang boyfriend. Isa sa bawat limang babae po ang nakikipaghiwalay kumpara sa isa sa bawat 14 na lalaki. Ibig pong sabihin, mas marami pong babae ang nagi-give up. At gini-give up po ang kanilang mga mister o kaya yung kanilang mga boyfriend. Sino kaya ang mas faithful naman? Babae kaya o lalaki? Tingin ko alam niyo na po kung ano kasagutan dito. Siyempre po, mas maraming lalaki ang nangangaliwa, 20% kumpara po sa babae na 13% lang po. Sino naman ang mas nagsasuffer ng emotional pain after ng hiwalayan? Aba, alam niyo po ba na hindi po babae kung hindi lalaki. Ang mga babae lang po ay masyadong reactive. So pagkatapos po ng hiwalayan, as in talagang sobra talagang emotional po yan. Pero mabilis po nilang matanggap yung nangyari po sa kanila kumpara po sa mga lalaki. Sabi po sa research, ang mga lalaki daw po ay hindi po mabilis makakope up sa sakit, sa galit, sa pagkabigo, sa lungkot, sa pagkalito pagkatapos po ng hiwalayan. Kaya mas mataas po ang suicide rate ng mga lalaki pagkatapos po ng hiwalayan. 3 to 4 times higher po kaysa mga babae. Sino sa tingin nyo ang mas ikinikwento yung patungkol sa hiwalayan? Aba, hindi po yung mga babae, kung hindi yung mga lalaki po ang nagmamarites sa kanila po mga nararamdaman patungkol po sa hiwalayan. At sino naman ang unang nakaka-move on pagkatapos po ng hiwalayan? Siyempre po yung mga babae. Kasi mabilis po nilang matanggap kung ano po yung nangyari sa kanila. At pag natanggap na po nila ay buong-buo po yan. Samantalang po yung mga lalaki ay nagkukunwari lang po, natanggap nila. Pero actually, hindi po talaga sila nakaka-move on. Karamihan daw po ng mga lalaki ay mas ini-internalize yung mga nararamdaman nila. At kadalasan po, imbis na harapin po nila ang kanilang nararamdaman, ay mas gugustuhin na lang nila na takbuhan po ito. Kaya sabi po sa research ay mas marami daw pong lalaki ang nagpapatiwakal na lang pagkatapos po ng hiwalayan.